Ba, ay, sorry. Hala.
Okay lang, okay lang ko.
Si MotoCha, oh. Hala, gatumba-tumba ta si MotoCha.
Okay lang, okay.
Magandang umaga, mga ka-idol. So ngayon, papunta po kami sa aming taniman ng mais. Kung naaalala nyo guys, 3 months ago, naglagay kami ng pampataba sa mga mais. So ngayon, pupuntahan namin at i-check namin kung namumunga na ba. Pero guys, sabi ng lola ko, mag-uuna muna kami sa batis. Kasi marami daw dun mga kuhol. Sinong nakakilala ng kuhol dito, guys? Kasi dito sa aming lugar ay inuulam namin ang kuhol. Alam nyo ba guys na masarap siya lutuin sa gata? Tapos sobrang anghang. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano kumuha ng kuhol. Naku guys, tingnan nyo naman ako guys. Nag-e-enjoy na. Namimiss ko yung dating ako. Kasi nung mga bata kami, dito kami naglalaro ng mga pinsan ko. At ayan, kasama ko yung aking ate. Parang kailan lang, no? Ay, nakakamiss talaga. Nakakalungkot lang guys isipin na dati, dito pa yung lolo ko, ngayon wala na siya. Pero mananatili pa rin siya sa aming puso. Pero thankful pa rin kami guys kasi kahit papano nakakasama pa rin namin yung lola namin. Ayun, andun siya sa unahan guys, oh. Napakabilis naman maglakad kasi. Sanay na sanay na. At sa haba ng aking paglalakad ay may nakita akong lupo. Sino nakakilala ng lupo? Sabi nila masarap daw ito ipares sa isda at munggo. Try nga natin mamaya. At eto na guys, tatawid na kami sa tulay. At meron pa ngang harutan na nagaganap, oh. Yung ate ko, ang bait-bait talaga. Grabe guys, nakakamiss talaga dito. Ayan, kasama ko yung pamangkin ko. Na panay sabi, umuwi na daw kami. Ang kulit! At ito na nga guys, malapit na kami kung saan kukuha kami ng kuhol. At bago kami kumuha ng kuhol, nakita ko si Lola na namimitas ng abalong or gabi. At ayan, tinulungan ko na lang siya.
Abalong.
Gago, may tao.
Sino may gusto nito? Ano dyan na kaon dyan?
Pinog.
Uy, pipino na smoy-smoy.
Marami na kaming ano guys, utan. <laughs> Ito guys, oh, video yun ng... Oh, ikat doon, oh.
At sa mga oras na ito ay itinuturo na ni Lola kung saan kami kukuha ng mga kuhol. Ayan guys, dito kami kukuha ng mga kuhol.
Kuhol guys.
Ang screen ready mo ko.
Tabi, tabi ko siya.
Ako is daw, no?
Abi ay patanaw na sanda. Ah, dala di cellphone, sis ba? Ipakita ko sa inyo guys ang itsura sang kuhol. Ito. Dito nanirahan yung kuhol guys. Kuhol sa Tagalog. Ayan, kilala nyo ba yan? Ayan. Kasama ko si, oh, basa ko guys. Ginluksuhan ko ni bayaw ko guys. <laughs> Uy, may kuhol dyan, oh. Ari, oh. Ay.
Dito.
Hindi ah. Ito guys, oh, kuhol. Ito yung matagal ko nang inaasam. Kuhol. Ay. Ito pa. Manguha tayo ng kuhol guys. Ito pa guys. Baba ka dito, Maton. Ano pa guys. Yan.
Masarap. Kuhol.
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 Hanggang tuhod yung tubig. Ito pa. Ari. Ayan, yung sister ko. Halika dito. Baba ka. Dito naninirahan yung kuhol sa mga singit-singit ng palay. Ayan, marami na siyang kuhol. Sister ko. Ayan. Lakta namon karon sang ilos nga may gata, nga may takway. Ayan guys, oh.
Tagalog nanirahan.
<laughs> Tabi-tabi. Bisan wala ka kalo.
Bisan ho, ambot lang bisan.
Ayan. Kinuha na ni Yaya yung relo niya. <laughs> Ayan.
Basi na, basa sa tubig.
Kuha pa tayo, guys. Ito. Marami na tayong nakuha. Dapat hindi lang puro rides yung ginagawa natin. Pumunta din tayo sa probinsya. Oh, patura. Ang guti ko ang Gerald.
Wa.
At heto na guys, tinodo ko na sa pagkuha ng kuhol. At nag-e-enjoy na nga ako. At medyo marami na yung aming nakuha. Tara guys, samahan nyo kami hanggang sa dulo.
Apat ya kung tatlo.
Manglupo pa tang gali.
Baw. Ay, so. Hala.
Okay lang, okay lang ko.
<laughs> May, oh, si MotoCha, oh. Hala, gatumba-tumba ta si Moto.
Nako, nakakapagod pala dito sa bukid, pero masaya. Ayan, kumain muna ako ng buko, guys. At pupunta na tayo sa aming taniman ng mais. Excited na ako, guys. Tara, samahan niyo ako.
Okay na.
Ayan, guys. Alam niyo ba yung kasabihan na pag may itinanim, may aanihin? Konting tiyaga lang. Ayan, guys, oh. Grabe, solid. Woo! Yan. Thank you for watching.
Tama, Luyay.